Inaalam pa ng PNP ang pinagmulan ng 20 bloke ng cocaine na nakitang palutang-lutang sa karagatang bahagi ng Arteche, Eastern Samar noong Biyernes. Ayon sa pulisya, posibleng galing ito sa South America at ginamit lamang na transshipment ng Pilipinas patungo sa tunay na destinasyon nito. Nakita ng mga mangingisda sa lugar ang iligal na droga na nagkakahalaga ng 100 million pesos. Una rito, may nasabat na ring cocaine sa Samar noong 2009 at 2010.
So, tinitignan natin, sir, based doon sa panayam before ng mga unit na nag-imbestiga dito, ay possibly ay itong mga drugs po na ito may have come dyan po sa area po ng South America. And ang tinitignan din po natin, sir, ay ang Pilipinas ay ginagamit pong transshipment points na hindi po talaga intended yan for local distribution kasi maliit pa naman po talaga ang market ng cocaine dito sa Pilipinas. Ang number one pa rin po talagang abused drugs dito sa atin ay itong shabu po.